ganto to JR Sifu! So, yan yeah, yung tiket, be. Ticket. Excited ka na ba, be? Yes. Ano meron dito? Ganda, no? Ganda, <laughs> no? 5 pesos. 5 pesos lang. 5 <laughs> pesos lang pala. Pwede ka lalamigin <laughs> yun uh, ha. Ngayon guys, pasok na tayo sa JVR Kasama natin yun na magandang carpet. Ayan, so ito pala yung entrance. So entrance fee 75, 55, uh, senior, 40 child. So ito agad yung bubungan sa inyo. Let's go. Sea of clouds. Sa atin ano? Sa atin pollution eh. Ito. <laughs> sea of clouds. <laughs> Pag ganyan may sunog. So yun may parking area din sila. And ano gantang tambay. Eh. Oh. May sabay sabay tayo. Sabay sabay tayo. person ba? Paliwanag mo yung rules. Ayon, <laughs> Ayan. Yeah. Ibig like sabihin, bawal pumunta dito. Ang <laughs> <laughs> makulit. Ayan, tapos 10% kapa, lang yung kapatid. Tayo hmm. mauna. Patuloy dito, Em. Patuloy sa ila. ila. Dito lang ako sa bungad, ako sa atin. Sige. Ako na, may aro. Wait lang. Go, bungad. Ako na, bungad. Layo ka pa! Layo ka pa! Layo ka pa! Natatakot. Huwag niya halagay na. Oo. supportive na ni Jere. Supportive. Supportive father. Yeah. Para. Ang bata. So,

Tip naman yan, te. Tip. Wow, ganda. Lala naman tayo sa cable car Station. Ano meron apa Hello. <laughs> <laughs> oh, <go>! ah, no. <laughs> saging lang. Saging lang. Saging sapat na. Nilagyan siya ng ano sabi? Ano yan, monkey? Monkey po. Oh, Tara na. <laughs> oh, wow, dami din flowers ha. Brad, parang nagaganda sa flowers ha. <laughs> ano eh? Wala kang ganyan okay, sa ano. Eh. Mga flowers sa atin, lang talahat eh. Taas nga, no? Love the ass

Wow, ah, ganda dito sa taas. Ito, oh, ito yung manunggal ba? Ito yan? Hindi ata eh. Di pa yun. Wow. Ito na ata yung pinakakuta. Ito yung na sa may yung cable car. Dito siya manggagaling, ah, no? Kanya-kanyang baba. Dapat may hawakan dito. Wow, ay tangali, ay tangali na ba? Oo, tangali, meron pa ring ano, si Applaud. <laughs> Pagod. <laughs> Motorista. Alipin? Alipin? Asan ang lupa ko doon? Sinalipin <laughs> nito to. Alipin daw. Yung alipin na ikaw pwede sa sawa ano? Board Bored ako. Bilhin mo yung lupa ina yun. Excellent choice. Excellent choice. watching. <laughs> Okay, si Monkey. Ang ganda eh, no? Ha? Oh, ang nyaman, Ano pa lang <laughs> yan? Mild pa lang. Yun. Mild pa lang daw yan. Hila, parang yun kakatalim yun. lang. Oh, charat. Ay, Ay, no, si Bobby, ka Monkey. Ay, ayun. Si Babay na, Monkey, oh. Bye, Monkey! Alam mo yan. Ngayon, pupunta naman kami sa viewing deck. So, meron din sila dito mga cottage na pwedeng pag-stay yan. Yan, ang ganda, di ba? Pwede mag-picnic, diba? no? Ayan, no? Eh. Tapos yung mga pine trees dito, ang lalaki. Akit ulit, tayo. Ang lalaki. <laughs> ang, lalaki. <laughs> ang ganda ng mga bulaklak. Let's go. Let's go na, bebe. Let's

Full say, <laughs> <laughs> ah, may pool sa baba. make basketball court. Ah, Yay! Jai, jai! Ayan, ito, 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 ito. Ayan, ito, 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 ito. So, yun guys, dito tayo sa pinakaibabaw. Yes. <laughs> wow. Berapa? Oh, uy, oh Oh, yeah, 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 yeah. According yeah. to hype daw. According to Kuya! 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 Dating na lang, ladies na lang. Hmm. na tayo. Sana all part na. Part. <laughs> <Sake> na. <laughs> na, na. all Sana all all Ako na repair ni Mom. Oh, wala na lang. Ah, pwede To ay. Okay, pwede talaga sila. Hello. Hi. Opie. Oo. Ayan. na Lagin <laughs> Ayan mga lab. Okay lang. Uy, <laughs> taas <Toop> <laughs> pala. Uy, meron pala. Meron pa Wow! sa ko may mag kami. Wow! A, Ready? 1, 2, 3, go!

<laughs> pre, ano yung huling salita mo, Pre? <laughs> Katid na lang yung ano ko sa Manila, yung katawan. <laughs> oh no! Hindi ako ni joke nga. Akala ko pa ito Dalawa po kami. Okay. Pa-helmet. Dalawa mag-helmet. Helmet, helmet. Helmet muna. Safety first. cerita <laughs> apa namanya di siaran sih jangan, itu, hai San, ini San, <laughs> Daya Per, Daya Per, Daya Per

<laughs> nice experience. <laughs> solid, solid. Sarap, sarap. Hindi <laughs> uh, naman eh, no? <laughs> ang na, nakapaan ako gagi. <laughs> <laughs> solid, solid. Dito, wala ba na? Wala na. <laughs> Ay, di ba mag pa sila, Gerald? Uh Oo. -oh. Tara, kita tayo dito. <laughs> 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 Tumagilid daw ko. Oo oh, nga, sayang eh. <laughs> wow, ganda dito. Pwede po sabay dito. Sir. Sabay pwede po pwede sabay. Pwede. Ayan. Si pala. Hi ka naman, Sir. <laughs> <laughs> Welcome to our vlog. <laughs> ano po pangalan? Benrich po. Benrich. Benrich. Ben Nakakabit na ang aming pre. huling hantungan. <laughs> <laughs> so, sigaw pre, ha? galaw -galaw, okay. Ay, sisigaw ka pa galaw-galaw kahit ano. sa Sige, sige. Baka tumalong ka. <laughs> <laughs> Ganon din sa kabila. Ganon din ka. Iga din. Iga din.

Yes, ah, ese, ese. Lás, ese. Eh, eh. Okay Thank you. Thank you. Thank you. I <laughs> <Ay>, serious, <seryeng sobrang. laughs> <laughs> <laughs> Sarap, sarap. Hello, Sir. Hello. Hello. Thank you, Pak. <laughs> Thank, <laughs> Thank you, Pak. Thank Sudah